Lahat ng bagay sa buhay ay may panahon. Lagi kong naririnig na sa buhay, ang bawat kabanata ay may nais na ipabatid sa atin at ipaalala. Silang mga tanda ng paminsan-minsan nating pagkabuwal, pamamahinga at muli nating pag-ahon at pag-usad. Paalalang ang buhay, katulad ng mga siklo sa kalawakan ay umiikot lamang sa iba't ibang klima at panahon. Tagulan, na kung saan kakambal nito ay mga luha na madalas nating ikinukubli. Mga luha at lungkot na itinatago natin sa likod ng ating pagngiti. Mga panahong pagpilit nating maging maayos buhat sa mga panahon ng ating pag-iisa. Pahintulutan ang sarili na anumang oras ay masagip ng pag-asa. Maniwalang may sasabay sa atin na susuungin at lalakad sa ulan. Taglamig, na kung saan madalas matatagpuan natin ang ating mga sarili.